Hello guys! LORELYNF here. Share ko lang sa inyo na first time ko lang bumili sa Amazon US. Ayan. So ito yun. I-unbox natin ito mamaya. Papakita ko sa inyo kung ano ito. Actually guys, hindi talaga ako bumibili sa online store like Lazada, Shopee, Amazon, sa mga ganyan na ano, ng mga electronics kasi natatakot ako eh. Lalo pa hindi ko alam kung official seller or totoo ba, legit. Pero syempre, nagre-research naman ako, nagtitingin ako ng mga reviews, comments. So marami naman positive, so nag-go ako. Sobrang risky yun kasi alam mo, mahal din to ha, <laughs> para mag-risk. Pero wala eh, wala talaga akong mahanap dito sa Pilipinas. So available lang talaga siya sa abroad. So ayan, tignan natin kung okay ba tong nabili ko. <laughs> Grabe, wala pang 2 weeks guys, nandito na. At yung courier na gamit is yung UPS. Okay din yung UPS, kaso si Kuya Delivery, <laughs> ano, nagpasundo pa dun sa kanto, naliligaw-ligaw. So ang masasuggest ko lang yung mga courier na yan, kailangan talaga nila ng Waze. Hindi sila nagwe-Waze, parang hindi sila pinopondohan ng company na courier. Pero sana, may Waze sila. Para mapipinpoint mo agad, hindi yung magkakausap pa kayo sa telepono, sa ganito, matatagpuan mo to, malalagpasan mo to, dito sa tapat nito. Walang ganun eh. Dapat hindi ganun. Dapat ano, eto, search mo yung nakapin dito sa Waze. Ayan, sundan mo na lang yan, makikita mo mismo yung location. Eh wala, usap-usap pa sa telepono. Text, text. So, yun. At nakakatuwa, <laughs> yung ano, yung uniform ng UPS, parang ano, military ng Japan. Akala mo may ano laban, may gera. So, ito na! Ito na ang binili ko, yung Elgato HD60 Pro. Siyempre, bago ako bumili sa Amazon US, nagtingin-tingin muna ako dito sa Pilipinas. So, may mga available naman din na Elgato. Yun nga lang, sobrang antaas ng presyo, as in, ang mahal. Patong-patong yung presyo, hindi ko alam bakit ganun yung naging presyo nila. So, ang ginawa ko, tumingin ako sa Amazon US at nakita ko mas mura naman siya pag doon ko mismo binili. So, yun, sa mga online seller, binibenta to ng around 15,000 pero nabili ko lang siya mismo sa Amazon ng 9,000 at gamit ko yung PayMaya card ko. And wala na siyang tax na customs tax at kung ano ng tax. Wala na akong binayaran sa courier. Kung ano yung binayaran ko online, yun na yun. Wala nang dagdag. And reminder lang guys, hindi lahat ng items sa Amazon ay masiship dito sa Philippines. Pero lang mga items na pwedeng i-ship sa Philippines. Makikita mo naman doon yung details kung pwede i-ship sa Philippines. Kasi mababasa mo yun doon. Siguro yung mga maliliit na items lang.
I think. Binili ko to para sa mga mobile stream ko, gaya ng Mobile Legends. Kasi ang gamit ko nga ngayon is yung BlueStacks emulator yun. Sobrang nahirapan ako gamitin yun. Pero ginagamit ko pa rin para lang makapag-stream ng Mobile Legends. Gamit ko yung mouse, keyboard. So sa mga ibang hero, hirap na hirap ako lalo na kay Kimi. Hindi ko matry yung ibang hero. So ayan, mag-iPad na ako at gagamitin ko tong game capture para naman ma-record yung stream ko dun o your game ko dun mismo sa iPad. Okay, wait lang, wait lang.
Bakit yan binili mo? Go.
Okay, HD60 Pro, ito yung second option ko. First option ko, yung HD60, which is yung portable. So, pwede mo siya dalhin kung saan-saan. Maliit lang siya, pero may issue doon. Ang issue naman doon ay yung medyo delay yung pag-capture niya. So, magiging delay yung stream ko. So, ayan. Ito, HD60 Pro, sinasaksak to mismo sa computer. So, wala na siyang delay. So, yun. Ang dami ko pong sinabi, no? Ang dami kong kwinento. Pero bubuksan na natin. Eto na, guys. Teka lang, teka lang, ha? <laughs> Nung nag-stream nga ako, di ba, nag-post ako, bumili ako ng iPad, ganyan-ganyan. Ang dami doon nagko-comment, ba't di mo gamit yung ano mo? Ano ba yan? <sighs> Gupitin pala muna natin, tinatanggal ko na. Sabi, ba't di mo pa gamit yung iPad mo? Sabi ko, ganyan-ganyan. Kulang pa kasi ako. Which is mamaya sabihin ko sa inyo kung ano yung kulang ko nung time na yun. Buksan lang muna natin. Dalawa pala sticker. At ang hirap gamit yung ano. At ang hirap gamit ang aking <laughs> gunting. Dapat cutter. Ba't ba gunting, te? So, ayan. Uy. May box pa. And by the way, guys, ito yung 2019 version. Oh. Okay, so, ganyan. Ayan na siya. Okay, so ito na yung box. Uy, pagpasensya nyo na yung kuko at daliri. Huwag nyo nang pansinin yan. Yung product na lang, ha? <laughs> Okay, so pagbukas mo, nandito yung mga details or instructions kung paano gamitin, tapos yung product, yung sticker yan. Gusto ko yan, yung case badge. At ayun, buksan na lang natin dito. Tignan natin. Okay, kung iisa-isahin natin yung box, meron tayo ditong HDMI connector, safety instruction, case badge, sticker, at yung mismong game capture. Ganun, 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 ganun. <laughs> So, yun lang. Okay, ang mga main feature nito ay yung 1080p 60 FPS recording, up to 60 Mbps maximum bitrate, H.264 encoder, at merong instant game view. Okay, iPad Pro yung binili ko. Hindi ko gagamitin yung Android ko kasi baka magkaroon ng heating issue.
Yung battery, diba? Baka hindi tumagal. Disclaimer lang guys ha, hindi kasama to sa binili ko sa Amazon. Elgato lang yung binili ko sa Amazon. Ito, sa MacBook, ay Mac, sa Apple Store ko binili mismo. <laughs> Sa Philippines. Okay, so yung iPad Pro 2019 plus itong pencil, ayan, dalawa sila, binili ko ng worth 57,000 cash yun. Okay, so eto, dito ako nahirapan. Nahirapan kami maghanap. Ang mga out of stock, so nakabili pa kami nito sa SM Fairview. So eto yung USB-C, Type-C to multi-port HDMI, meron siyang USB, USB Type-C. Pero yung pinaka-connector nito, USB Type-C to multi-adapter. Okay guys, marirecommend ko na gamitin yung original adapter from Apple. Kasi kung gagamit ka ng third party, pwedeng hindi ma-detect ng game capture, pwedeng masira yung mismong item mo at hindi gumana. And that's it guys! Yun lang muna. Gagawa ko ng separate video para sa aking setup. So makikita nyo na nakakabit na yung iPad ko, meron ng iPad holder, tapos nakakabit na siya sa game capture na Elgato. Okay? So, kita-kits next video at abangan nyo lagi nag-stream ako sa Facebook Live. So, and everyday Facebook gaming tayo. Yan lang guys. Maraming salamat sa suporta at see you, see you, see you!